Ayon sa inilabas na ulat ni Thomas Carelli ng Sports Illustrated, mas naging interesado raw ang Brooklyn Nets na makuha si Austin Reaves kaysa kay Rui Hachimura sa posibleng trade package kasama si Gabe Vincent. Sa unang report, sina Rui at Vincent ang ipapadala ng Lakers, ngunit sa pinakabagong update, binago na umano ng Nets ang kanilang hinihingi at mas gusto nila si Reaves. Ito ay malaking usapin para sa Lakers dahil malinaw ang kanilang posisyon nitong mga nakaraang buwan na hindi nila balak e-trade ang young guard. Pero bago yan, dito muna tayo sa sitwasyon ni DeAndre Ayton. Matapos makuha ng Lakers si Ayton nitong off-season, malinaw na siya ang magiging starting center ng koponan. Noong nakaraang taon sa Portland, nag-average si Ayton ng 16.7 points at 10.2 rebounds per game, pero maraming analyst ang nagsasabing kulang pa siya sa pagiging dominant, lalo na laban sa mga elite big men ng Western Conference tulad ni Nikola Jokic ng Denver Nuggets, Chet Holmgren ng OKC Thunder, Victor Wembanyama ng Spurs, at Alperen Sengun ng Houston Rockets. Ang mga pangalan na ito ang magiging batayan ng Lakers kung kaya ba talaga ni Ayton makipagsabayan, o kailangan pa nila ng mas matibay na backup center. At samantala, kung titignan natin ang posibilidad ng pagbitaw kay Austin Reaves, malaking tanong ito sa hinaharap ng Lakers backcourt. Noong nakaraang season, si Reaves ay nagrehistro ng 15.9 points, 4.3 rebounds, at 5.2 assists per game, habang may 36% shooting mula sa 3-point line. Siya rin ang isa sa consistent playmaker sa tabi nina Luka Doncic at Marcus Smart ngayong bagong lineup ng Lakers. Ang synergy na binuo ni Reaves sa starting five ay isa sa dahilan kung bakit tumaas ang kanilang winning percentage sa huling 20 laro ng season, 61%, ayon sa ulat ni analyst Kevin O'Connor ng The Ringer. Kung papalitan si Reaves ng isa pang big man mula sa Nets, mawawala ang isa sa pinaka-versatile guards ng Lakers. Hindi rin kasing epektibo si Gabe Vincent noong nakaraang taon, kung saan bumaba ang kanyang averages sa 7.2 points at 2.1 assists dahil sa injuries. Ayon kay Coach JJ Redick, malaking bagay ang stability na dala ni Reaves sa rotation at ang kanyang kakayahan na tumulong sa playmaking kapag si Luka ay nakabench. Dagdag pa rito, may papel din sina Marcus Smart at RJ Davis sa guard rotation. Si Smart ay kilala sa kanyang depensa at veteran presence, habang si Davis ay bata pang guard na kailangang patunayan ang kanyang laro mula Summer League. Kung mawawala si Reaves, magiging mas mabigat ang responsibilidad para kay Smart, at hindi pa sigurado kung kaya agad punan ni Davis ang butas. Sa kabuuan, makikita natin na ang usapin ng trade na ito ay nakasentro hindi lang sa pangalan ni Austin Reaves, kundi sa direksyon na gustong tahakin ng Lakers. Kung pipiliin nila ang short-term solution at magdagdag ng isa pang center, posibleng mas lumalim ang kanilang frontcourt ngunit mababawasan ang kanilang perimeter stability.
Kung paninindigan naman nila ang pangako na huwag e-trade si Reaves, mananatili ang chemistry ng backcourt ngunit posibleng kulangin sila sa laban kontra sa malalakas na big man ng West. Sa ngayon, nasa Lakers ang desisyon kung alin ang mas matimbang, ang long-term development ni Reaves, o ang immediate need para kay Ayton na may suporta laban sa mga elite centers. I-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.